Pogi ng K S A, he's got that look. When he walks in, heads turn like a hook. Sleek and smooth, every move's on point. Everyone staring, can't disappoint. He's got the charm, he's got the grace. Always a smile lighting up the place. K S A, you're the one we need. He's a dream that everyone believes.
Oh, may gintuan pa dyan. May mga diamond. three four ninety-five. Yung dating isang daan, three four ninety-five na lang. Oh, Giordano, ayan oh.
Ayun, I love it.
Oh, yan.
Yan.
I love K S A. Ang hinahanap ko yung pogi ng K S A.
Ayun, may one get one. Yun lang.
<laughs> Pagawa sarili mo. <laughs>
Ano dyan?
Oh, ito, pwede na oh. Oh.
Tiglag yan.
Magkano?
Ewan dito.
Pagmamahal na ngayon ng jacket. Kasi taglamig na.
Magkano?
five seventy-one. Yung isa, labing-siyete.
Eh, ayan, magkano?
Eh, dito kayo sa Madina, no? Parang mas marami nagtatanong dyan sa Madina, no?
Diyan sa Madina. Diyan sa Madina, mura yun dyan. Tingin ka ganda. Mura yan pag may pera ka, pero pag wala kang pera, mahal yan. May tubig sa. Uy. Ay, ay. Ah, di na makakit ah.
<laughs>
Ang hirap mo.
Oh, yan, may mga cellphone, oh. SIM card? Ba't an- Ay, mga G-Shock.
Eh, maganda, mahal, kasi mahal dyan. Sa Toledo na yan. Pero maganda dyan. Masamang tingin ng area. <clears throat> Mahal dyan. Oh, ito, ginto. Ano? Ay, tabi, ha? For tabi, like this, ha?
Opo. Pero apat ng bigay. Four months.
Yeah, ah, ba't nabigay, ha?
So magbayad ka na yun. Halimbawa kung gusto mo ito,
O, sige, Tagalog ka. <laughs> I-promote natin tong ano mo, shop mo.
makinig. Makinig ka.
<laughs> Sige, sige.
Magbayad ka na yun isang libo, makuha mo agad. Sa iyo na yan.
Ah, ganun. Oh, sige, sige.
Ah, tapos yung tatlong libo, tatlong buwan magbayad ka. Online lang, hindi kailangan pupunta dito. So maganda na yan.
Mm. But, ilang gram yan? Ilang gram?
Mga six gram, seven gram, twenty-one K.
One, ah, twenty-one K already?
Gusto mo eighteen, dito yung eighteen.
Oh, twenty-one, good.
Meron three thousand, meron three five, meron four, meron six, meron. Depende yun. Meron dalawang libo lang. So iba-iba sa, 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 ano, sa size yun.
Yeah, the color different, huh?
Yes. Pero kung sa tabi maganda, wala. Hindi mo mararamdaman eh.
Yeah, yeah, yeah.
Dahil apat ng buwan.
This one too much big. I don't like it.
Sobra.
But this one maybe how much?
Sulit yun. Mas mahal yan eh.
Yeah, yeah, yeah.
seventeen thousand real.
Huh?
Hmm, totoo.
This one?
Yes. Alam mo, nag-joke ako sa iyo. Hawak mo.
Ah, yeah.
Oh. Wala akong joke. Sulit siya.
Puro, ah, puro, ah, puro.
Puro talaga.
But price also puro. <laughs>
Pero hindi ka lugi.
Yeah.
Yan ang importante. Pag bumili kang gold, parang bumili kang lupa.
Yeah, yeah, yeah.
Laging tumataas.
Yeah. How much? seventeen?
sixteen, seventeen,
sixteen, huh? How many gram that one?
thirty-five, I think.
thirty-five, ba?
thirty-five mahigit. seventeen thousand eight hundred fifty.
This one, huh? Huh?
seventeen eight fifty.
seventeen thousand. Huh? How much per gram?
Divided by thirty-six almost. Ganito, kasama yung libor, kasama yung tubo.
Oh. Yeah, because tabi, magaan lang. Hindi mabigat pag tabi.